Umaasa si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian na patuloy na pagsisikap ng Pilipinas at China na isulong ang matibay na bilateral ties ng dalawang bansa. Si Gab Villegas sa detalye.
Maagang ipinagdiwang ng Embahada ng China sa Pilipinas ang Chinese New Year. Kasama sa selebrasyon ang ilang Filipino-Chinese business groups. Present rin sa pagdiriwang ang ilang opisyal ng pamahalaan at mga miyembro ng Diplomatic Corps.
It reflects Chinese people's deep respect for their tradition, value for family, optimism about life, and expectations for the future. These are not only deep-rooted principles that have allowed the Chinese civilization to survive and thrive for five thousand years, but also the inexhaustible driving force for uh, the Chinese nation's efforts to renew and revitalize itself in a new era.
Ngayong taon ang ikalimampung anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at China. Kaya nagpasalamat ang Chinese ambassador sa mga naunang leader ng dalawang bansa na dahilan ng magandang bilateral relations.
And I look forward to seeing both sides remain committed to the original aspiration, answer to the call of our two people, and work together to promote the bilateral ties so as to bring even greater benefits to the one point five billion people of our two countries together.
Nagpaabot naman ng pagbati sina First Lady Liza Araneta Marcos at Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng video message. Umaasa ang unang ginang at ang pangalawang pangulo na lalo pang mapatibay ang relasyon ng Pilipinas at China. Dekada setenta na magsimula na maging normal ang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at People's Republic of China. Panahon niya ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior Naging malaki rin ang ambag ni former First Lady Imelda Marcos sa gumandang relasyon ng Manila at Beijing. Hunyo taong nineteen seventy-five nang maging formal ang relasyon ng dalawang bansa matapos lumagda ng joint communique ang mga lider. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.